So, paano ba maglagay ng nylon sa mower o grass cutter? So, meron akong niready dito dalawa. Madali lang yan mga kaibigan. So, ang gawin nyo, baliktarin niyo. Dapat nakaganito. Baliktarin nyo. So, madali na lang paglagay dito. Dito tayo maglagay. Forma na. So, itong dalawa, sa kabilaan to, dito ilagay. So, umpisa natin pasok. Dito yung ilagay mo. Pasok dito. Pasok mo, idiretso lang. Tapos yung dulo, pasok dito sa butas. Para malak siya. Ganun lang. Hilahin mo pa, hindi matanggal yan. So yung isa naman dito, pasok mo rin dito sa kabila. Dapat sa kabilaan sila. Ganun. Diretso mo lang din. Tapos ipasok mo din dito sa dulo. Para malak. Hilahin mo. Yun, lock na. Pwede na. Yun lang po mga kaibigan. Sana may natutunan kayo sa vlog ko kung paano maglagay ng nylon sa grass cutter o mower. Thank you for watching and see you in my next vlog.